Sabog ni Tita, no?
Victory.
Eh,
Water resistant pa siya.
sabihin mo na lang sa
Pwede siya mabasa.
times 57 natin.
Grabe.
Gra!
Magkano? Sa peso.
Ano na siya? Nakaganyan na.
Ay! Uy!
Magkano isa?
Metong ta?
Oh, tignan mo.
Isa. Natahimik po ka techram ang madlang people.
Wait, wait.
Uy!
Anong color sa kanya?
Ooh.
Ah, parang pareho kayo ni ano, ni Kuya Teban.
Blue? Ay, may color? Blue to blue.
Oo, no?
Oh, sige.
Ay, hindi ba siya gold ah siya? Ah, black siya. Ah, para siyang gold black po.
Gold black.
Black, black.
Ito, gold blue.
Yeah.
Gold blue.
Ito sakto to, parang ka-color.
Ano?
Okay, wait lang. Yung kay Kuya, close up ko yung kay Kuya. Ito po siya.
Parang bagay ito sa pagiging piloto siya.
Ganda.
Grabe, katekram.
Eh, suit na namin siguro.
Tita Julie, thank you. Sige, suit niyo na para ano.
Ito baka Yay!
Oh, ito na po si Raven.
Bagay din.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you, Tita Julie!
Oh, yung isa naman, mahal.
Anak, suot daw, suot.
Ay, grabe.
Yung...
Ang class niyan tignan tatay ron, oh.
Oh, ang ganda rin, ano? Terno, i-ganon mo, mahal. I-ano ko kay Raven.
Pogi points.
Yan o, Ben. Ben! Yun, no? Parang alam niya na, eh, no? Pumapalakpak, eh. Alam, eh, no?
Eh.
Grabe.
Ano ba ito binubuksan? Hindi na ako sanay.
Grabe nung ano, eh, no? Hindi, ibig ko sabihin nahawa-hawa <laughs>
Kaya nga, nabibless na.
nahawa-hawa tayo sa blessing ni Kuya.
Gold pala yun sa kanya, Tito. Yung sa strap niya.
Oh, gold black siya. Oo. Ay, may ikot pala. Kala ko sira. Ikot, ikot ito.
Ano? Ano
Superman.
Ano kaya, hindi baterya or ano?
Ano ba?
Kaya nga, nabibless na.
<laughs> Nahawa-hawa tayo sa blessing ni Kuya.
Gold pala yun sa kanya, Tito. Yung sa strap niya.
Oh, gold black siya. Oo. Ay, may ikot pala. Kala ko sira. Ikot, ikot ito.
Ano? Ano
Superman.
Ano kaya, hindi baterya or ano?
Ano ba ito? Bente or arms. Ganun po yun.
Blessing ni Kuya.
Gold pala yun sa kanya, Tito. Yung sa strap niya.
Oh, gold black siya. Oo. Ay, may ikot pala. Kala ko sira. Ikot, ikot ito.
Ano? Ano
Superman.
Ano kaya, hindi baterya or ano?
Ano ba ito? Bente or arms. Ganun po yun.
Baka bawal ata iniikutan.
Ta? May ganito po.
Ah, iniikot. Oh, i-ano mo na lang.
Paano ito tinatanggal, tito?
Pati na matanggal ni Kuya Steve yung kanya.
Nakakatakot po yun.
For adjustment siya kasi nga
In time?
Yes.
Mm.
Hindi yung time yung ito.
Ah, okay.
Babawasan ng isa or dalawa.
Ah, okay.
Yung sa'yo, kuya.
Gian?
Ito.
Sit down.
Pero grabe oh. Bagay na bagay yung ano. Oh. Bagay na bagay.
King Sesame.
Grabe.
Pero yeah, bagay sa'yo kasi maputi-puti ka eh. Yung,
Dapat tumayo kayo, tapos nakaganon.
Ah.
medyo ano eh, naka, ano pa, naglulusan pa.
Tama-tama yung kulay naman ng damit ni Kuya Steve.
Oh, ano?
Sa relo. Oh. Grabe.
Oh, post na, kanya-kanya post. Oh.
Ah, picturean ko kayo ah. Smile.
Flex, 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 flex.
Tita Julie, sobrang thank you, Tita Julie.
Kaya,
Ah, hawakan niyo yung box tapos si ano niyo.
Yan.
Ah, pakita din natin si Ben Ben. Mahal. Para makita ni Tita Julie sa picture.
Ben, sama ka na.
nasaan ang parang hindi nanayari, nanay mag-OOTD.
Ah, tinanggal mo.